Kamusta kayo? Ang tagal na tayong hindi nakita, pero nag-aaral pa ako ng Tagalog. At gusto ko lang mag-update sa'yo tungkol sa kung ano ang ginagawa ko sa buhay ko. Nag-aaral na ako sa medical school, so medyo abala ako sa buhay ko. Kaya hindi masyado akong mag-update o mag-post dito sa channel ko. Kaya gusto kong mag-usap. Gusto kong mag-usap tayo. O, ay! <laughs> Ang dami kong pagkakamali ngayon, pero salamat sa dito kayo sa channel ko at sana mag-upload ako sa channel ko. Sana tutuloy ako. Ngayon umaga, pumupunta ako sa gym. Kaya nandito ako sa garahe at mag-usap tayo mamaya. <laughs> Okay, sige. Maikli lang to.